Isang panalo na naman ang nakuha ni Kimmy dahil isa na namang brand ambassador si Kimmy ng Face of the Bloom. Kaya naman si Paulo ay gumawa ng paraan para i-congratulate sa mga achievement at blessing na dumadating sa kay Kimmy.
Welcome to Crom Cee Story.
Deserve ni Kimmy ang ganitong tao na may simple lang at may pinapakitang espesyal sa kanya. Matapos nga ang interview ng meet at greet ni Kimmy sa Face of the Bloom ay sinundo ito ni Paulo at may inabot na sorpresa pagkadating sa kanilang bahay na may cake at bulaklak. Wow, ang sweet. Simbolo na talagang nakasuporta at nagmamahal si Daddy Pau sa kanya. Ang dami ngang natanggap niya na endorser. Talagang umuulan ng blessing sa KimPau. Bakit ngayon lang kasi dumating si Paulo? Mas naging malakas ang kanilang tambalan. Mas lalakas pa yan kung aamin silang parehas. Iba din talaga ang naibibigay na effort ni Paulo, lalo na at nakakawala ito ng pagod. Ito nga ang mga natuwang fans. Sabi ni Norma, ganda, congrats Cream for the blessing, for the successful promotion of Bloom. Sabi ni Irish, di ba ang sabi ni Kimmy, importante ang oras kahit busy? Walang busy sa taong importante ka. Tandaan nyo yan, KimPau. Sabi naman ni Dolores, KimPau private pero not secret. I'm not offering you mga basher dyan na nagsabi for the promotion daw. Wala naman silang pelikula ngayon. Tapos salin lang pati W W S K, pag-inggit pikit nyo na lang mata nyo. Sabi naman Rosaline, may kuryente Pau. Ganyan talaga pag mahal mo, konting dikit lang parang may something na. Ramdam kita Pau, kinikilig ako sa inyong KimPau. Congrats Kimmy, deserve mo yung blessing na yan. At nandito kaming KimPau fans nakasupport sa'yo palagi. Yan nga lang ang chika update natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.